Nakangiti ba siya sa akin o nakasimangot siya? Sa akin ba siya nakatingin? May gusto ba siya sa akin? Posible bang makipagkilala ako? Pagdating sa kung sino ang gusto natin, wala talaga tayong magagawa. Ang ating katawan at isip ang magdedesisyon kung sino ang gusto nilang tignan at kausapin. At kailangan lang nating sumabay dito. Narito ang mga paraan ng mga tahimik na tao kung may gusto sila sa isang tao. Number one, hindi pinapahalata ng mga tahimik. Ang mga tahimik na tao ay hindi nakikipagkilala gaya ng iba. Hindi sila magbibigay ng mga compliments na maaaring asahan ng iba mula sa isang taong nagtatangkang manligaw sa kanila. Mahirap sabihin kung ang isang tahimik na tao ay nanliligaw sa isang tao dahil hindi nila ito pinapahalata. Ang mga taong ito ay may natatanging paraan ng paggawa nito. Maaari nilang subukang hikayatin ang tao na siya ang mag-first move. Dahil ang mga tahimik na tao ay mas malamang na hindi makipag-flirt ng hayagan o ilagay ang kanilang sarili doon, maaari nilang subukan na magpatulong sa iba upang gumawa ng first move. Nangangahulugan ito na sila ay karaniwang naka-standby lang. Ginagamit ang kanilang mga sikretong taktika ng panliligaw upang ipik ang interes ng taong yon. At pagkatapos ay hintayin ang tao na ito na lumapit sa kanila para hingin ang kanilang numero o yayain silang mag-date. Number two, gagawin ng mga tahimik ang kanilang makakaya para magkaroon ng magandang conversation. Mas pinipili ng mga tahimik na tao na manatili sa kanilang sarili at hindi nila gusto ang pagsisimula ng mga pag-uusap o pakikipag-usap sa mga taong hindi pa nila kilala. Kaya kung ang isang tahimik na tao ay nagsisikap na simulan ng isang pag-uusap sa iyo, ito ay dahil interesado siya sa iyo at gustong matuto ng higit pa tungkol sa iyo, hindi lamang para makipag-small talk. Ang mga tahimik na tao ay hindi nakikibahagi sa mga chit-chat o mga small talks sa maraming tao dahil itinuturing nilang isang pag-aaksaya ng oras ang pakikipag-usap sa mga taong hindi nila kilala at hindi nila gustong makilala sa hinaharap. Kaya tandaan na kung ang isang tahimik na tao ay lalapit sa'yo at may makabuluhang pakikipag-usap sa'yo, ito ay dahil gusto ka nila sa kanilang buhay. After all, nakagawa ka ng impact sa kanila. Number three, ang tahimik na tao ay makikinig ng mabuti. Ang mga tahimik na tao ay bihirang magbukas sa iba, maliban kung pinagkakatiwalaan nila ang mga ito at naniniwala na sila ay magiging makabuluhang tao. Kaya kung ang isang tahimik na tao ay nagbukas sa isang tao, ito ay dahil gusto nila ang taong ito. Pinagkakatiwalaan sila at handang maglaan ng oras sa pagbabahagi ng impormasyon tungkol sa kanilang sarili sa taong yon. Ang mga tahimik na tao ay hindi gustong makipag-usap o makinig sa maraming tao, kaya kung may kausap sila na hindi nila kilala, ay malamang na nag-switch off sila. Ipinahihiwatig nito na gusto nito ang isang tao at tunay na interesado sa mga sasabihin ng partikular na individual na yon, kung talagang nakikinig sila sa'yo at nagsusumikap na alalahanin ang iyong mga sinasabi.
Number four, gagawa ng paraan ang mga tahimik para makasama kanila. Ang isang taong may tahimik na personalidad ay gustong gumawa ng isang buhay para sa kanilang sarili at mamuhay sa kanilang sariling mga kondisyon. Kadalasan ay hindi sila maglalaan ng oras para sa sinuman, maliban kung sila ay worth it na makasama. Kaya kung ang isang tahimik na tao ay gumagawa ng oras upang makita ang isang tao, ito ay dahil gusto nila ang taong ito at pinahahalagahan ang oras ng kanilang pagsasama. Kung ang isang tahimik ay interesado din sa isang tao, ay gusto nilang malaman kung ano ang nagpapasaya sa taong yon at kung anong klaseng tao sila, para matanong nila ang maraming mga katanungan tungkol sa kanilang mga interes at libangan. Hindi lang nila itatanong sa iyo ang mga tanong na ito para lang magsimula ng pag-uusap. Gusto nilang matutunan ang lahat ng makakaya nila tungkol sa iyo at matukoy kung bagay ba kayo o hindi. Kahit na ang isang tahimik na tao ay nagbibigay ng oras para sa iyo, paminsan-minsan, hindi ito nangangahulugan na gusto ka niya romantically. Maaaring dumaan lang sila sa mas social na yugto ng kanilang buhay. Ipagpalagay na ang isang tahimik na tao ay patuloy na gustong gumugol ng oras sa isang tao at handang magsakripisyo ng malaking halaga ng kanilang alone time upang makasama ang taong yon. Sa pagkakataong yon ay malamang na sila ay romantikong interesado sa iyo. Mahalagang malaman ang pagkakaiba upang maiwasan ang paggawa ng mga assumptions. Number five, sa una ay awkward ang mga tahimik. Ang pagiging banayad ay kailangan dito. Ang mga tahimik na tao ay maaaring nginingitian ka, sinusubukan nila may pag-eye contact, ngunit agad-agad ding iiwas ng tingin. Kabilang dito ang hindi mapigil na hagikgik at tawa na hindi angkop sa usapan at minsan natitisod pa. Ang awkwardness na ito ay maaaring mag-manifest bilang isang stream ng mga cringe-worthy na salita. Natural na talaga sa mga tahimik na maging awkward kung minsan. Ang pagbablush ay malamang nakaibig-ibig sa iba. Ano ang trick na ginagamit ng mga tahimik para matutong manligaw? Siyempre, nagpi-flirt sila ng hindi sinasadya. Number six, ang mga tahimik ay gagawa ng mga maliit na pabor. Ang mga tahimik na tao ay gagawa ng mga maliliit na pabor upang pasayahin ang taong gusto nila. Ang pagkuha ng mga libro, pagkain, inumin o pagpapareserba ng upuan ay lahat ng maliliit na kilos na maaari nilang gawin upang ipahayag ang pagmamahal na ito para sa iyo. Magtatanong din sila tungkol sa kung ano ang iyong ginagawa, kung ano ang iyong mga pinaniniwalaan at iba pa. Ito ay isang paraan para manatili sila sa usapan at panatilihin kang nagsasalita, para hindi sila kinakailangan magsalita tungkol sa kanilang sarili. Para sa tahimik na mga tao, ang mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Kaya't susubukan nilang maging matapang upang mapabilib ang iba. Maaaring dumaranas sila ng matinding kaba at gustong-gusto makipag-usap sa'yo, ngunit natatakot silang ma-reject at walang lakas ng loob na gawin ito.
Number seven, madalas na tumititig sa'yo ang mga tahimik. Mahiyain man o tahimik ang isang tao, hindi ibig sabihin na hindi niya masabi ang kanyang nararamdaman para sa isang tao. Natatangi ang pagpapahayag ng mga tahimik sa kanilang pagmamahal. Hindi nila ito masyadong pinapahalata at hindi nagpapasikat. Karamihan ng mga oras ay hindi malalaman ng mga tao ang tungkol dito sa mahabang panahon. Hinding-hindi nila ito masasabi ng direkta sa isang tao, ngunit ang wika ng kanilang katawan ang magbubunyag nito. Sa gayon, ang taong yon ay makakahalata sa kanilang mga nerbiyosong kilos at sa huli ay makikilala nila ang isang tahimik na individual na may gusto sa kanila. Number eight, naaalala ng mga tahimik ang mga maliliit na detalye. Masasabi ng isang tao kung ang isang tahimik na tao ay nagmamalasakit sa kanila kung naaalala niya ang kanilang mga kaarawan at iba pang espesyal na okasyon. Kahit na ikaw ay makakalimutan ng iyong espesyal na pagdiriwang, ngunit sila hindi nila makakalimutan. Bukod sa mga kaarawan ay maaalala ng mga tahimik na tao kung ano ang iyong sinusuot sa isang partikular na araw, ang iyong damit sa unang pagkakataon na nagkita kayo, ang iyong maliliit na mga gawi at iba pang detalye tungkol sa iyo. Ano man ang nagagawa ng isang tao ay palagi niyang makikita na pinahalagahan niya ang kanilang trabaho o pagsisikap. Ang mga tahimik na tao ay nasisiyahan sa ginagawa ng iba at may interes sa kanilang mga aksyon. Masasabi ng isang tao kung ang isang tahimik na tao ay may nararamdaman para sa kanila kung sila ay sumusuporta sa kanilang mga pagsisikap. At number nine, ang mga tahimik ay gumagawa ng mga unexpected na bagay. Ang mga tahimik na tao ay may posibilidad na unahin ang paggawa ng gusto nila at paggugol ng oras ng mag-isa. Hindi dahil mas makasarili sila kaysa sa iba. Kaya kung ang isang tahimik ay gumawa ng isang bagay na maganda para sa isang tao nang hindi hinihiling, mas gusto nilang ipakita kaysa sabihin sa'yo kung gaano kanila kagusto. Ang mga tahimik na tao ay pinahalagahan ang kanilang alone time upang gawin ang anumang gusto nila. Naglalaro man ng mga video game, nagpapahinga sa bahay o nagmumuni-muni. Kaya para matiyak na magiging angkop ka para sa kanila, susubukan nilang makahanap ng common ground sa inyo ng maaga. Maaari nilang gawin ito sa pamamagitan ng paghingi ng iyong feedback sa mga partikular na sitwasyon, pagpapakita sa iyo ng dalawang opsyon sa mga plano at pagmamasid kung alin ang pipiliin mo. Kailangan nilang malaman kung ikaw ay sobrang extrovert dahil hindi yun magiging magandang tugma para sa kanila. Ang mga tahimik na tao ay misteryoso, habang ang iba ay maaaring bukas at nagpapahayag tungkol sa kanilang nararamdaman para sa kanilang mga crush. Ang pagtukoy kung gusto ka ng isang tahimik na tao ay katulad ng pag-decipher ng isang mahirap na puzzle. Ang mga bagay na nabanggit ay tutulong sa iyo ang ilan sa mga pinakakaraniwang senyales na ang isang tahimik na tao ay may gusto sa iyo o nanliligaw sa iyo. Handa ka bang makipagsapalaran sa taong nagugustuhan mo? Alam mo ba na may mga sitwasyon na napakahalaga kung mananatili kang tahimik? Panoorin mo dito.